Mo yung mga video ko. Kasi ako, ginagawa ko talaga yung best ko. Sa akin, at nagpapasalamat ko, ma'am, sir, pinapunta niyo ako dito. Kaya ang sa akin naman, gawin ko yung nararapat. Yun lang naman, ma'am. Para kumbaga, hindi ka nabalikan. So, bago tayo magsimula, sir, saan muna siya nanggaling?
Sa
Hospital, tapos sa manggagamot?
Opo, hospital muna.
Hospital muna. Okay.
Tapos nabalik sa hospital. Tapos pina-check up sa hospital.
Opo.
Tapos nung hindi ko na parang hindi,
Lalo siyang lumalala.
parang
Or umiinom siya ng gamot, walang pagbabago.
wala naman tatalab.
Hindi tumatalab. Okay.
Tapos dinala ko siya sa albularyo.
Doon naman sa albularyo, ano na po ang naging findings?
Sa albularyo naman, yung unang pinuntahan ko, yun nga, gawa ng tao, no?
Opo. Gawa ng tao nga po. Tama po.
Tapos, parang hindi rin naman magpa kasi ganito, sabi, gano'n, langis, langis na, gano'n.
Langis.
Tapos nung matapos, napunta ako doon sa isang albularyo, ano siya, inoperahan siya.
Bali, dalawang albularyo.
Pero papel lang po na manipis eh.
O, papel lang din po yan natin sa kanya.
Tapos ang sabi niya, lamang tao to, sabi niya, gawa ng tao. Tapos yun nga, inoperate na siya. Hanggang sabi ng naglalagay sa kanya, ano, opo, alisin ko na, alisin ko na. Pero pagbalik namin dito, isang araw lang.
Sabihin na natin inalis, madam, na hindi niya pinatay.
Hindi pa, hindi.
O, kasi meron pong manggagamot. Hindi ko naman nila lahat, ha. May manggagamot po na talagang hindi nila pinapatay. Pero meron din manggagamot na talagang papatay niyan. Kasi nakasaad po sa Biblia yan. Kahit hindi niya po ano talagang patayin ng mambabarang, mangkukulam, talipadamin at mga demonyo at mga dilim na engkanto. Yan po nakasaad sa Biblia. Yan po ang katotohanan. Ngayon, ma'am, nais kitang gamutin. Ibibigay ko yung best ko. Basta sa sarili mo, lumaban ka lang. Lagi mo sabihin, Panginoon, kung ano mang mga naging kasalanan ko. Kasi tayo, tao lang naman tayo, ma'am, na makasalanan. Nakagawa ng kasalanan, di ba? Wala namang malinis dito sa mundo, ma'am. Kaya lang ano natin, hingi tayo ng tawad. Pangalawa, sana pagbigyan kita. Kasi sa totoo lang, sir, di ba, sinabi ko sa'yo, nakabote na.
Nakabuti.
Nakabote na siya.
Ay, lalagyan na siya sa buto.
Opo.
Ako.
Opo. Talagang papatayin ka. Yun po ang katotohanan. Ako po, hindi ako pwede yung gawa-gawa ng kwento. Ano pong mapapala ko yan? Ang sa akin lang, ma'am, sasabihin ko kung ano yung pinakita sa akin habang magkausap kami sa cellphone kanina. Yun po ang katotohanan. Kumbaga, inuunti-unti ko na hanggang sa tuloy.
Alam niyo, sir, Paano alam, bakit alam ng kapitbahay ko, sabi ko.
Bakit alam ko? Oh, samantalang ngayon lang naman tayo nag-usap, kanina lang.
Oo, pinakilala ka na ni, ano, yung sa iba, pinakilala ka ng iba dahil sa kaibigan ko rin, Pangasinan, yung nagde-deliver ng mga kalan-kalan.
Ay, sa iba. Opo. Pangasinan. Okay. Hindi ko na ano.
Tawagan mo.
May ginamot ako sa kanila? Sa kanya?
Pangasinan? Wala po. Hindi, may nalaman siya na tungkol sa manggagamot yung manggagamot na yun, napagaling na rin yun doon sa hospital.
Manggagamot. Mm. Mm.
Tapos sabi niya sa akin, gusto mo pare, tulungan kita, sabi niya, may pakikilala ko sa'yo. Tawagan mo lang ito kung ano. Dahil tinawagan kita ko kaninang umaga, nagulat ako kung bakit sinabi mo, apat sila, katabi.
Opo. Opo. Apat. Kumbaga tumugma doon sa inano mo na manggagamot.
Opo, yung wala akong malay, bakit alam mo yung katabi ko eh, ha?
Mm.
Bakit nalaman yung katabi ko siya?
Mm.
Kaya yun.
Di, ang sa akin lang naman po, kung ano lang yung pinakita sa akin, yun lang. Walang dagdag, wala akong kulang. Basta kung ano lang yung, bawa, nag-usap kami kanina ma'am. Habang nag-usap tayo, gumagano kagad yung ano ko, third eye. Tapos, pinapakita na, kaya yun ang sinabi ko sa'yo. Kaya sabi mo nga ngayon lang, nagulat ka na ba't alam ko? Samantala ngayon lang tayo nag-usap at ngayon lang tayo nagkakilala na. So gawin ko na mama.
Sir, tanong ko lang isa pa. Yung nakita mo sa third eye mo, may kasamang matanda.
May matanda talaga, sir.
Isang babae.
Meron, meron talaga. Kaya lang bawal ko kasi ano yan.
Yung dalawa, mag-asawa yung dalawa.
Magkasama yung dalawa. Ngayon, opo, ngayon itong dalawa, hindi nyo kilala.
Mag-asawa.
Grupo kasi yan. Parang halimbawa, tayong dalawa. Sampu lang mama. Mangkukulam tayo. Hindi tumitinag to eh. Hindi natin mapatumba. Hihingi tayo ng tulong sa mga kapwa natin.
Kapwa.
Ganun po yun. Okay.
Kaya sabi mo, nakabuti na siya sa Kaya,
Apo, ang nakabuti kasi, sir, para alam mo na rin ah, sadyang 50-50 ako dyan. Pero gagawin ko yung best ko. Kasi marami na po ako. Sabi nga sir, panoorin mo yung mga video ko. Basta nagbitaw ako ng ganito, nakabote na. Kasi pag pinatay ko yung mangkukulam, dalawang klase yan. Pwede rin mamatay siya. Ito naman yung dalawang opsyon. Pag pinatay ko yung mangkukulam, pwede siya mabuhay. Kaya lang, medyo matagal ang kanyang paggaling. Pero ang paggagamot ko, hindi yung balik ako ng balik. Ngayon lang. Ngayong araw lang nito. Kasi hindi na po ako babalik.
okay.
Yun pong gamutan ko kasi inaalis ko talaga yan.
Yung mabuhay siya sa
Yun sir, sige. Basta ma'am, pwede pa ano lang ako kahit kumot.
Sige.
Ma'am, tulungan mo ko ha. Tutulungan kita. Ibig sabihin, magtulungan tayong dalawa.
Sige.
Aalisin ko yung nilagay sa'yo at manalig ka sa Panginoon. Lagi mo sabihin, hindi niyo ko kaya. Andyan ang Diyos namin na nasa langit. Lagi isipin mo yan. Isipin mo lagi. Laki ng tiyan, no?
Sir, ituin mo, sir.
Barang po yan. At lagi mo rin sabihin, ma'am, na Lord, tulungan mo ko. Gusto kami.
Ano ba yung antibiotic?
Ha? Ah.
Hindi ka pa nagtanong. Asan ko?
Hindi, i-doble na lang natin, ma'am. Hindi ko naman itataas. Ito lang naman, ma'am. Eh.
Ah, ganun ba? Hindi na, okay na para.
Opo, kasi bawal din po sa akin, ma'am, yung na okay lang yan, ma'am.
Sir, hindi sir. Yung nakaupo siyang ganyan, ganyan na sir.
Okay lang. Ah, sir. Ang ano ko lang, ma'am, hindi ko naman itataas.
Bakit sir?
Ganyan lang, ma'am.
Pwedeng huwag mo na siyang
Okay lang.
Kasi umiihi ako kaya kung minsan hindi na ako.
videohin para hindi makita dito. Sir, pwedeng hindi na sa videohin para hindi makita at mabulgar dito.
Hindi, ako na, mamaya, ma'am. Ah, sir, explain ko na sa'yo, ha?
Yung nakikita yung video mo sa ano eh.
Sige, basta ako mamaya. Wala tayong papel.
Meron dyan ah.
Ay.
Masakit po yan, sir.
Papel lang po ito. Talaga masasaktan ka.
Ah?
Ipitan na rin kita, sir, ha? Meron ka din eh.
Oh, mayroon din ako.
Opo.
Oh, malamigin pa ako, sir eh.
Ito po, ah. Ayun.
Ayoko, sir.
Masakit, sir.
Masasaktan ka talaga.
Ay, basta pati yung pakiramdam ko lang.
Ang isang tao, kung walang, kung bang, ilan kayo rito?
Sa dalawa, tatlo, apat, lima.
Anak niyo po, ma'am, maganda nga po. Anak niyo. O, mamaya.
Dalawa, bon, ano, apo.
Okay, mamaya. Ay, si sir na lang. Wala akong makita sa kanya eh. Sa kanya, duwende itim eh. Mamaya, tinan nyo. Iipitan ko siya. Kahit anong piga ko, hindi ko siya masasaktan. Pero sa inyo po, talagang masasaktan kayo. Kasi may karga. Ang isang tao walang karga, kahit abutin tayo ng Disyembre, hindi po masasaktan ng taong walang karga. Pero kung ang tao may karga, saglit lang po, masasaktan kayo. Papel lang po ito. No? Yo, ano na natin para matapos na yung ano na yun.
Hindi ako hihimatayin.
Hindi po. Tingin mo na yung may asin.
Yung gawin mo lang, sir, na yung mabuhay pa siyang no.
Opo, opo. Kasi ang painom niyo po muna.
Hindi ako makainom.
Bakit?
Yung straw ba?
Hindi, yung katatapos kong kumain, marami akong sabaw na
Hindi, kahit konti lang.
Kahit kunti lang, ma'am.
konti lang.
Kahit kunti lang.
Gagawin ko ito.
Okay. Ito po, ah.
Ay,
Saka doktor, sige. Sige lang, ma'am. Sumunod lang sa akin. Ah. Wala, ma'am. Hindi nagbabaga, hindi umiinit. Walang tumutusok. Didinan ko, ma'am, ha.
wala po.
Wala pa rin.
Wala pa.
Wala. Alam mo, pinipiga ko, ma'am. Ma'am, alam mo, pinipiga ko.
Mm.
Ibig sabihin po, hindi siya nasasaktan. Wala po sa doktor yan, no? Sino man po ang mga masasamang elemento po, marami ito, no? <clears throat> Mainit?
Umiinit po.
Oh, mainit po. Papel lang po yan, ha?
Ay, ay, ay.
Po!
Oo.
Papel lang po yan. Nagbabaga na?
Oh, opo, opo.
Ayun na.
Ay, ay.
Pero bakit dito? Explain ko lang, sir, ha?
Ay.
Bakit dito kahit anong piga ko? Oh.
Ay. Ay.
Sakit doktor po yan, ha? Oh. Ma'am, wala?
Wala.
Oh, sir. Oh. Wala, ma'am?
Wala po.
Oh, bakit dito? Halos pinipiga ko na. Dalawang daliri. Tapos pinipiga ko na rito sa doktor, wala. Pero bakit dito? Hindi ko po pipigain. Ito lang, ha? So, meron ka rin, sir, ha? Ayan po.
Ay, ay, mainit, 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 mainit.
Oh, hindi ko po inaano yan. Ayan po, sir. Tingnan mo lang. Hindi ko inaano.
Ay, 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 ay,
Oh, ito po yung kulam. Ito, nagbabaga din po ito.
ay, oh, masipa kita. Ah, ay, nagbabaga po.
Ayan po. Mainit, nagbabaga. Sator. Puh!
Ay,
Sino magagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos kinakatakutan sa Panginoon, sa Diyos sa Diyos, Kamarelo, Wesa, Baot, Aleluya, Ba, Ela, Aom.
ay,
Puh! Aalisin mo nilagay mo rito? Aalisin mo na?
ay, ay,
Aalisin mo na? Aalisin mo na pala. Nagkakaintindihan?
oh, oh, alisin ko na.
Nagkakaintindihan. Aalisin mo na, ha? Aalisin mo na. Ilan kayo bumibira?
Alisin ko. Apat lang.
Ilan? Oh, kita nyo po. Nag-usap tayo sa cellphone, apat.
Apat. Ah.
Sige, dalawang kamay. Dalawang kamay mula ulo, mula ulo. Mula ulo. Mula ulo, dalawang kamay. Ayaw niya po alisin. Sabihin, matigas po ito. Rexum, po! Aalisin mo na?
Oo, alisin ko.
O, dalawang kamay, sumunod ka sa akin. Dalawang kamay, sumunod ka sa akin. Pababa. Mula tiyan, hanggang pababa.
Ay.
Tiyan, sa tiyan, yan. Sige, sige, ganyan mo.
Ay.
Sige pa.
Aalisin ko na yung nandyan sa tiyan niya.
Sige. Papatay niyo ba to?
Oo, sana.
Kailan?
Ngayon sana.
Ngayon na?
Oo.
Ha?
Andyan ka eh.
Bakit? Bakit? Bakit?
Takot ako sa iyo.
Takot, takot ka sa akin.
Takot ako sa iyo.
Sino malakas sa atin dalawa?
Ikaw.
Kilala mo ko hindi? Ha? Hindi?
Ay.
O magpapakilala ko, ha?
Kilala.
Akong Apo Chalyn, taga Subic, Zambales. Ayoko inaan niyo yung mga taga Santa Cruz, ha? Ha?
Apo, apo.
Ha? O sige, alisin mo yan.
Alisin ko na.
O. Binote niyo na to?
Ipasok mo.
Binote niyo na?
Oo.
Tama?
Sa electric fan pa.
O, paano yan?
Binote ko na.
Pag ito namatay, patay din kayo, ha? Nagkakaintindihan? Puh! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Inuutusan kita.
Tatanggalin ko na.
Kaya nga inuutusan kita. Gamitin mo ang kamay mo.
Tanggalin ko na.
Sige, ganyan mo. Sige pa.
Tanggalin ko na.
Sige pa. Sige, tanggalin mo yan.
Wala na yan.
Hindi, meron pa. Ang dami mo nilagay.
Wala na yan.
Lumot yan, no?
Ay.
Sige, lumot sa ilog yan, eh.
Ay.
Tama ko? Ha?
Oo.
Tanggalin mo lahat yan.
Oo. Kaya yung tiyan niya punong-puno eh.
Kaya nga, lumot nga yan, eh.
Oo.
Tanggalin mo.
Tanggalin ko na.
Sige pa.
Tanggalin ko na.
May nilagay ka pang ipis dagat, eh. Sige, sige, sige.
Ay!
Sige pa, tanggalin mo yan.
Tanggalin ko na.
Sige pa.
Takot na ako sa'yo.
Sige. Talagang matakot ka sa akin.
Tanggalin ko na.
Sige pa, tanggalin mo.
Tanggalin ko na. Tanggalin ko na.
Bilisan. Bilisan, bilisan. Sige pa.
Oo.
Sir, hindi tayo pwede magmadali kasi marami nilagay.
Ay. Tanggalin ko.
Opo.
Okay lang kung tagalan natin na ano.
Ay.
Sige po, okay lang po.
Ay.
Tanggalin mo! Sige pa, sige pa.
Tanggalin ko. Ay.
Sige pa.
Ay.
Gumamit na rin ba kayong kandilang itim? Gumamit na kayo?
Ay. Oo, kandilang itim meron.
Ilan? Ilan?
5.
5. Sir, ang kandilang itim, nagpapatunay lang, napapatay na nila to. No? Sige pa, sige pa! Baklasin mo lahat, baklasin mo lahat. Sige pa. Sige pa, sige pa.
Ay.
Sige pa! Kamay gamitin mo, kamay gamitin mo. Sige.
Ay.
Sige pa. Sige pa, huwag ka naglalatin, huwag ka naglalatin.
Ay. Ay.
Sige, baklasin mo lahat yan.
Ay.
Sige, tanggalin mo, tanggalin mo.
Oh.
Hanggang sa balakang mo eh.
Sige pa, baklas.
Ay.
Sige pa, baklas, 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 baklas.
Ay.
Sige pa.
Ay.
Sige pa.
Ay.
Tanggalin mo pa yan.
Ay.
Sige pa.
Ay.
Kailan niyo papatayin? Ngayon na mismo?
Ngayon na sana nang dumating ka.
Mm.
Oh.
Alam mo darating ako.
Oo, darating ka, alam ko.
Sige, sige, baklas, baklas.
Oh, darating ka.
Sige.
Oh.
Sige.
Talagang pinapahirapan ko siya.
Mm.
Gusto ko na siyang matibok.
Mamatay.
Oh, matibok.
Sige. Sige pala, sige. Tanggalin mo na lahat.
Tanggalin ko lahat yan. Natakot na ako sa iyo.
Sige, tanggalin mo pala lahat.
Ay.
Huwag ka puro salita.
Ay.
Gawin mo lahat. Gawin mo, gawin mo, gawin mo.
Ginagawa ko na.
O ito ha.
Ginagawa ko na. Ah.
Uunahan ko na kayo ha.
Ah.
Ha? Kayo papatayin ko. Sige, sige, baklas.
Sige.
Sino malakas sa atin?
Ay. Sige. Alis ka dyan.
Sige, baklasin mo! Hindi mo pwedeng aalis ako. Tanggalin mo lahat yan.
Yung paa ko.
Tanggalin mo lahat yan.
Yung paa ko, tanggalin ko.
Kaya nga tanggalin mo, tanggalin mo yan.
Tanggalin ko sa paa ko.
Sige, tanggalin mo yan, tanggalin mo. Lahat, lahat. Lahat.
Tanggalin ko na pati sa paa ko.
Sa ulo, sa ulo, sa ulo. Baklas, baklas.
Hmm.
Sir, meron ka rin na.
Ah.
Sige pa, sige pa.
Ah.
Sige pa.
Ay. Mm. Mm.
Kunti pa, kunti pa.
Oh, pati ang kati-kati niya maalis na.
Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo nga lahat.
Yung ano, yung dito sa tiyan niya malaganda na.
Marami ka nilagay eh. Mm. Ha?
Oh, tignan mo, gumanda na yung tiyan niya.
Hindi, hindi pa. Meron pa oh.
Ay.
Meron pa.
Ah.
Kung nakikita mo, nakikita ko rin.
Mm.
Sige, sige.
Ay.
Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang.
Mm.
Sige pa.
Ay. Ay.
Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat.
Ay. Tanggalin ko ng lahat. Ayaw ko mamatay.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Ayaw ko mamatay.
Sige pa. Hindi papatayin kita.
Tanggalin ko ng lahat.
Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang.
Ay.
Sa ulo, sa ulo. Sa ulo. Pababa.
Ay. Ay, tulungan mo ako.
Pababa. Sige pa.
Ay. Ay.
Sige pa.
Yung sa paa niya, tanggalin ko rin. Oh. Ay. Alisin ko na yung mga tubig-tubig dyan sa paa niya.
Sige, sige, sige.
Ah. At. At. Ay.
Panginoon ko sa aking madakila, umigaw ng basbasay na patayin kong magambala sa babae ito.
Ay.
Sa ni Patri, Sakmit.
Ay. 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 Mm.
Matigas pa ito pag ano kanina.
Ay.
Opo, sa katulad
Matigas.
Ay.
mo, matigas yan.
Papa Jesus, thank you po sa paggagamot mo sa akin.
O, tingnan mo ngayon. Hawakan mo, lambot to.
Thank you po, Jesus, sa paggamot mo sa
Tingnan mo, ganyan mo, lambot to.
Hindi, dito po matigas po.
akin. Ay, thank you po, Jesus, sa paggamot mo
Dito matigas.
Ano ka, sir?
sa akin. Ay, ay.
Mulat ka na po. Tingin pa yun, sir.
Thank you po, Jesus. Thank you po, Jesus.
Dito ka, sir.
Ay, ay, ay.
Magtabi lang kayo.
Thank you po, Jesus.
Pa, dito ka. Pa.
Thank you po, Jesus.
Sandal ka.
Thank you po, Jesus.
Sir, ang ginawa niyo sa kanya, baka?
Ako na pong bahala, basta magtiwala.
Ah, sige.
Sakit, doktor? Wala kang sakit, doktor. Pikit. Pikit, sir. Ah! Wala. Ito po yung duwending itim, dalawa. Sabi niyo kuminit na at may tumutusok na. Rexum. Puh! Kaya, sir, hindi. Kaya, hindi.
Masakit na po.
Hindi mo na kaya. Ito yung kulam. Isabay na natin, sir.
Apo.
Rexum. Puh! Sir, inom ka ng marami. Shoutout sa lahat. Nandito si Apo Chalyn sa Santa Cruz, Zambales kung saan nagagamot. Pinalalanan ko lang, inunahan ko na. Kasi pagkatapos niya mamatay ko na isusunod, no? Kaya nakita ko lang. Maraming salamat kay Yeshua Masia, kay Melo Ligario, kay Sir Tony, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin. Magandang gabi.